Hello guys, so ito, rumaraket na naman po tayo. Andito tayo sa isang apartment ng kaibigan kong Hapon. So kung makikita niyo po, malinis na yan. Actually, kahapon nandito na rin ako. Lahat ng mga gamit na nandiyan, hinakot ko, mga table na bakal, drawer, stante na bakal, kahon na bakal, kung ano na, mga bakal, used tools, and marami pa po ako nahakot mula sa loob. So hindi pa ako natapos kasi yung truck ng, ito akin yan ah. Yung truck ng kaibigan ko hapon kasi kotse dala ko. Yun ang ginamit ko, pinuno ko ng mga kung anong kailangan ko or kukunin ko na pwede natin i-dispose. So napuno ko na yon and marami pa akong hindi nakuha, pero pa nasa loob. So binalikan ko today, inaantay ko lang yung kaibigan ko hapon kasi dinispose niya yung ref, yung washing machine na hindi ko kailangan, and believe it or not, high H na kalan, yung tabletop na electric stove, ganyan po.